You call me señorita. I wish I could pretend I.
Magandang buhay sa lahat, Ogie Diaz, at Mama Loi, di pa din tinitigilan si Liza Soberano, ayon sa netizens. Gusto pa din nilang mabash muli si Hopi sa content nila. Inalam pa ni Mama Loi kay Ogie Diaz kung bumati daw ba si Liza Soberano ng kanyang birthday. Siyempre, ang sagot dyan ni Ogie, okay lang sa kanya, baka busy daw si Hopi. At sa ngayon, syempre, ang mga bashers na ang pumuputak, at sasabihan na muli si Liza ng walang utang na loob, kahit pagbati daw ng happy birthday kay Ogie, di magawa. Di daw niya iniisip ang tulong ni Ogie sa kanya dati. Ang nagpapasimuno talaga sa mga haters at bashers ni Hopi, itong sina Ogie at kasamahan nito, ayon pa sa mga netizens. Ang pananaw ko lang, kung hindi man bumati ng happy birthday si Hopi kay Ogie Diaz, hindi ibig sabihin na wala siyang utang na loob. Kundi umiiwas na lang si Hopi sa mga intriga, alam niya kung saan siya lulugar at kung ano ang katotohanan. Isa siyang mapagpakumbaba at mahaba ang pasensya sa mga taong gusto siyang hilahin pababa. Pasalamat kayo, super bait ni Liza Soberano, sa lahat-lahat ng paninira nyo, pang-aalipusta nyo, sa pagkatao niya, sa social media, never nyo siyang naringgan na nagkomento laban sa inyo. Kahit pahilahin nyo siya pababa, pero ang Diyos na ang kusang mag-aangat sa kanya. Good luck Hopi, and more blessings pa sa inyo ni Ken. Alam namin, masaya kayo pareho.
Yeah, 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 yeah.